I have eggs na! Oh, natuto na ulit si Princess bumalik dito sa loob. So, may egg na ulit si Princess. Ang laki! Malaki na ngayon. Before kasi sobrang liit na niya mangitlog. So, ngayon, ang laki na niyang mag-egg. Wala natin dyan. Yan. Yan na naman. Ah, araw-araw yan. Araw-araw yan nangingitlog. So, nag-start siya. Di ba I told kanina magsa-start? Hindi pa nasilip. May egg na pala siya. So, yan. Tumutunog yan si Princess eh. Yan yung tunog niya. So, may egg na ulit. Magsa-start na naman siya mag-egg. After niya, maglilimlim siya. Then, siguro sana may mabuo ulit. Yan o. Oh. Yan o. Medyo hindi ganun ka. Ito lang yung <laughs> itlogan niya na, na ano ko, ginawa ko. So, si Tisay, I know, si Chiki, sana magka-egg na din si Chiki. Yan, dyan lang siya. Lalagyan ko to ng cover, yung itlogan niya, may tela to, this one. Para, yan, para malimlim. Kasi gusto nila yung mas madilim. Yan o. Oh. Yan. May cover yan. Hindi pwedeng expose. Yan. Kasi gusto nila madilim yung itlogan nila. So, yun siya. There. Natin, see? Sabi sa inyo eh, everyday yan nangingitlog. At ang laki na ng eggs niya ngayon compared sa before. Ayan o, kunin natin yan. So, it's the third day. Hindi ko kinuha yung last time. Tingnan nyo. Tatlo na yung eggs niya. Ayan. Everyday may egg. Um, after, uh, based sa previous niya, ano, after two weeks na nangingitlog siya, doon na lumalabas yung mga fertile eggs niya, yung mga pwedeng mapisa. So, yung mga first two weeks, kinukuha ko muna as stable eggs, then, hinahayaan ko na yung mga next eggs niya, then, magsa-start na ulit siya maglimlim. Yun yung nagiging cycle niya. Pag nag-start na siya maglimlim, almost mga eighteen days or twenty days, nandiyan na napipisa yung mga eggs. Then another baby chick na naman siya. Then ganun ulit. As in, nagiging cycle siya. O, tingnan nyo, ang laki. Ang laki ng eggs niya. As compared before nung first and second batch ng eggs niya, sobrang liliit pa. Ngayon, it's regular na talaga. Regular size na. So, see, meron na tayong extra egg. Libre na. Then, pag nagpisa, another baby ulit.
Another eggs for the day. Three days na ba ako hindi nakukuha? Oh, tingnan nyo. Da, ano nakaraan na ako kumuha eh. Nakanangitlog na si, si ano, Chiki. Tatlo agad. Hmm. Hmm, ang lalaki niyan. Libre na yung itlog ko. Hmm. Kakakuha ko lang ng apat nung nakaraan. Ito ulit. So, yan. Ulit natin siya. Basa nga, oh. Umulan kasi. So, kunin ko na kasi kanina nakataob na to. So, baka mahulog. Galing naman ng galing naman ni ano, oh, yan sila. Kumakain na naman. Mm, favorite nila sa morning. Andun yung feeds nila pero yan. Nangihingi yan pag nagbibigay ako ng seeds dun sa mga lovebirds. Yan. Gusto gusto niya ni, ni Princess. Princess! Hmm, tingnan mo naman yan. Yan. Tingnan mo naman yan. Another din ako kumuha. And now, ito ulit. Hmm. Kunin na natin. Dalawa. Thank you, Princess. Ayan, oh, dalawa na. The other day lang, oh. Complete. Mamaya, mangingitlog ulit yan. Or bukas. I think nakaitlog na siya kanina eh. Normally, mangingitlog siya mga nine. nine A M onwards. Yan, pag tumunog na yun. Ito yung bagong itlog na, oh. Malinis. Ito, oh. Ito, oh. Malinis eh. Oh. Pero hindi na siya mainit. So, baka kanina pa to. Yan. Yun lang. At least pag may alaga ka, may eggs ka araw-araw. Yan. Laki na ng eggs niya. Mm. Brown egg. Brown yan. Mm. I think regular egg na to. Another egg harvest. Basa siya kasi na ano to dito eh. Kunin ko na to. Nag-ano na naman. Hmm. Ulan kasi ng ulan, kaya nababasa yun sa gilid. Papalitan ko na to dito. But anyways, yan na siya. Kunin natin two eggs. Ang nakaraan, dalawang itlog ulit. Every other day ako nangunguha. So, kinukuha ko siya. Then, after two weeks, hahayaan ko na siya. Kasi normally, two weeks, naglilimlim na yan si Princess. Sana si Chiki mag-eggs na din. So, ito siya. Pang morning, pang breakfast. Tingnan niyo, may nakita akong egg pagpasok ko dito. Hmm. Itong mga, oh, itong mga to nag-aantay eh.
Sa'yo to, Tisay? Ha? Tisay? Ah, kalat first egg mo to? Ala. Baka nag-iitlog ka na dito. Tingnan mo. Hindi ko nga alam eh.